Hoy! Wala na, umuwi na sila. So samantalahin natin mag-vlog. So ipakita ko yung welding ko na kaliskis. Yung pinagpraktisan ko. May ginawa kasi akong makapal na tangke. So ito yun.
So, tulad ng sinabi ko nung nakaraan, pag manipis yung weldingin, hindi halatado yung kaliskis. Pero pag makapal, ayan siya. Halatado na yung kaliskis niya. Yan. Kaliskis, bangus. Bangus naman to, hindi na hito.
Wow!
Yan. So, ang technique pala mga lods. First time ko kasi nag-welding ng kaliskis. So, ganito. Bali, dalawa yung technique para magkaliskis siya. So, ito yung una. Babad kaunti, hila, tapos balik. Babad kaunti, hila, babad kaunti, hila, babad kaunti. Yan. So, ang pangalawang technique naman mga lods. <clears throat> Ganito siya. Babad kaunti, tapos angat pataas, babak, babad kaunti, angat, babad kaunti, angat, babad kaunti, angat. So, ganun. Ayan siya mga lods. Oh. Susubukan natin.
So ganito. Hila, babad kaunti, hila, babad kaunti, hila, babad kaunti, hila.
Ayan mga lods. Kaliskis. Ayan o.
Wow!
Ang ganda, di ba? Okay.
Yeah.